Pasado alas sais trenta ng umaga kahapon, araw ng Linggo, June sixteen, makikita ang pagdaan ng isang motorsiklo na ito sa kahabaan ng National Highway sa Barangay San Pablo, Santo Domingo, Ilocos Sur. Maya-maya, sinalpok ito ng isang bus. Sa lakas ng pagbangga, pumailalim ang motorsiklo sa bus habang tumilapon ng tatlumpung metro ang rider.
So pagdating dun sa place of incident, pumasok po siya dun sa na-encroach po niya yung going north na lane. Kaya dun po nagkaroon ng head-on collision.
Nakilala ang rider na si Roberto Ricotoso Viesta, kwarenta anyos, na idineklarang dead on arrival sa pagamutan. Nakilala naman ang driver ng bus na si Joan Verbo Sonico, kwarenta y otso anyos. Agad namang tumawag ng pulis ang mga customer at kawani ng gasolinahan na nakasaksi sa insidente. Ayon sa driver ng bus, mayroon daw itong iniwasan kaya pumagitna sa kalsada, pero huli na ang lahat ng makapagpreno ito. Duda naman dito ang mga pulis.
Nung tinitignan namin yung mga C C T V recording, ah, mabilis kasi talaga siya. Tapos meron pang naunang bus sa kanya na ganun din yung, ah, speed limit na mag-, talagang mabilis sila.
Ayon sa mga pulis, posibleng pauwi na raw mula sa trabaho ang biktima nang mangyari ang insidente. Nagsampa na ng kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property ang pamilya ng biktima laban sa driver ng bus. Pinaalalahanan naman ng P N P ang mga motorista na sumunod sa speed limit na sixty kilometers per hour at maging mapagmatsyag sa daan. Idineklarang dead on arrival din sa pagamutan ng isang nurse sa Candon City, Ilocos Sur. Kinilala itong si J. Lord Mecos Briones, trenta y otso anyos.
Tumama siya sa railing sa gilid ng ano ng uh, tumama siya sa sa railing sa gilid ng uh, Heroes Bypass Road. So yun yung cause ng uh, accident.
Nangyari ang insidente pasado alas dos ng madaling araw noong June sixteen sa Diversion Road sa Barangay Pariok First sa Candon City, Ilocos Sur. Hindi pa masabi ng mga pulis kung ano ang buong pangyayari.
Ongoing pa sir yung ano natin, yung investigation natin kasi nagkataon na yung time na yun ay walang recorded na walang C C T V, walang C C T V doon.
Dagdag pa ng P N P, hindi naman accident-prone area ang pinangyarihan ng insidente. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.